Hello guys, ito yung napulot ko na ulam ngayong araw. Ayan, meron tayong malunggay, meron tayong bulaklak ng katuday o gaway-gaway, at meron rin tayong konting dahon ng kamuti, at meron tayong saluyot, at yung okra ko guys hindi na namumunga, dalawa lang nakuha ko. Pagkatapos meron tayong dalodal o takway. Ayan guys, yung napulot ko guys ngayon na uulamin namin. Ayan, pagkatapos kahapon guys namingwit ako ng, ng tilapia. Ayan oh. Yan ang isasagpaw ko ngayon guys. Ayan guys, sobrang hirap dito sa probinsya. Kung ikaw ay O F W, kailangan guys ay mag-ipon ka talaga guys ng pera dahil pag dumating ka dito sa Pilipinas ay mayroon kang pambili ng ulam. Buti lang guys kung may mapulot na ulam dyan sa tabi-tabi, kagaya nito dito sa amin ay pinupulot <laughs> lang yung ulam at hindi binibili. Ayan guys, dalawa lang kami ng anak kong kakain dyan. Kaya sa lahat ng mga O F W na katulad ko, dapat ay mag-ipon-ipon, maglaan talaga para sa sarili. Sa akin noon, hindi ko na inisip yung sarili ko dahil ang sabi ko noon ay mamatay din lang naman ako dito sa Hong Kong. Sabi ko dahil sobrang hirap yung trabaho ko doon. Akala ko hindi na ako noon makauwi eh. Kaya lahat ng pera ko ay walang, wala akong ipon at may utang pa ako nung umuwi ako. Kaya ayan guys, kung ikaw ay O F W, kailangan mo talagang mag-ipon at maglaan sa sarili dahil pagdating mo dito sa Pilipinas ay walang magpapautang sa'yo. At kahit na yung mga kamag-anak mo na, na tinutulungan mo, mga pamangkin mo, mga kahit na mga magulang mo o yung sarili mong mga anak ay hindi ka nila matulungan pagdating mo dito sa Pilipinas guys, dahil nga yung kita nila ay sapat lang sa pamilya nila, kaya hindi ka na nila mapaglaanan pa ng, ng kunting salapi para sa iyo. Kaya kailangan mong marunong kang magtipid at mag-ipon para sa sarili, lalo na kapag wala kang trabaho. Pag dumating ka dito sa Pilipinas, naku, kawawa ka talaga. Wala ka kahit na pangbili mo ng gamot o kahit na sira yung ngipin mo, wala kang pangbunot.
Ayan, o kapag wala kang ulam, wala kang pangbili, kaya guys maglaan di, maglaan talaga guys para sa sarili. Yan ang pinapayo ko sa lahat ng mga O F W guys. Kaya sa lahat ng mga O F W, lalo na sa mga walang asawa at walang anak, naku, pagtanda ninyo guys, huwag nyo asahan yung mga kamag-anak ninyo na mag-alaga sa inyo. Kailangan nyo talagang magpundar ng pamilya at kailangan nyo talagang magkaroon ng anak para meron mag-alaga sa inyo sa pagtanda ninyo. At kailangan maglaan talaga guys para sa sarili. Ako nga guys, eh, wala akong naipon pero hindi pa naman huli ang lahat. Hindi ako nawawala ng pag-asa, balang araw makakaipon din ako. O kung gusto ninyo na pag wala kayong trabaho dito sa Pilipinas ay ayan, mag-video-video <laughs> lang kayo guys para meron kayong sentabo na hihintayin kada buwan. O sige guys, yan lang. Maraming salamat.